Good morning, mga idol. At ngayon po eh pauwi na naman po ako. Ngayon po ay araw ng Lunes, September 22, 2025. At katatapos lang po ito ng rally. Try ko po dumaan dito sa may ground zero sa ginanap na rally dito sa may Mendiola. Kaya kung makakadaan po ako, mga idol. Titingnan po natin yung naging sitwasyon after ng rally. At kasi sa nangyaring gulo nga po, di sinarado nga po yan yung habaan ng Recto Avenue, Ayala Bridge, sa may Ayala Bridge at saka dito sa may Legarda, sa may Mendiola po. At <clears throat> titingnan po natin kung ano po nangyari doon, yung mga bakas na mga nangyari doon sa ground zero, mga idol. So tara po at samahan niyo po ulit ako sa pagbiyahe ko pong ito, mga idol. At ayan nga po, mga idol, at nandito na po tayo sa Recto Avenue. Ayan po yung Sogo, nakasara. Yan yung pinasok at saka sinira at saka pinagnakawan. At saka yung mga vandalism po, yung mga vandal. Ayan, kasalukuyang pinipinturahan po para maibalik sa ganda. So, proceeding na po tayo dito sa may Mendiola. So, sa base sa sitwasyon po at maano naman po, no? Pero payapa naman, wala nang nagrarally, pero marami pa rin mga nakabantay at saka barikada. Kasi alerto pa rin yung mga ating alagad ng batas. So, dito, mga idol, ito yung Legarda Avenue dito sa may bandang Arellano. Tsaka itong flyover, ang tulay.
So tuloy-tuloy po tayo hanggang dito sa may bandang Pureza mga idol. At tuloy-tuloy na rin po ang ating pagbiyahe kasi wala rin pong pasok nito. Kaya expected na maluwag ang kakalsadahan. So tuloy po natin mga idol. Tara, let's go! So, tuloy pa rin po natin mga idol ang ating pagbiyahe. Kasalukuyang binabaybay po natin itong Aurora Boulevard. Part pa rin po ito ng Quezon City na po ito. At kagaya nga po ng nakikita nyo po, sa kasalukuyan, maluwag po talaga itong kakalsadahan. Kasi nagkataon naman po talaga na walang pasok ito mga idol, yung mga estudyante. At dahil dun sa kay bagyo. Eh, mga idol, at ito, at kasalukuyang binabaybay na po natin itong kakalsada ng Aurora Boulevard. Nandito na po tayo sa ano, malapit na po ito sa EDSA mga idol.
EDSA Aurora. Tingnan po natin ang sitwasyon sa banda rito sa may bandang Araneta Station ng LRT kung maluwag rin ba talaga. So dito mga idol, at napapansin nyo po, madalang kaunti lang po ang sasakyan. So ayan, dati po kasi itong lugar na to talagang baka makarating sa may kanto ng EDSA, mga dalawang stop pa mga raranasan mo. Tsaka dito sa may ilalim na to, sa may Araneta Center LRT Station. So yan, base sa nakikita nyo nga mga idol, eh napakaluwag. Tuloy-tuloy po ang ating biyahe. Hihinto lang po tayo pagdating ng stoplight. So it means mabilis ang biyahe natin na makauwi. Sa halip na minsan nakakabuno ako ng pinakamalala ko, 2 hours. So dito, uubos lang ako ng mga isang oras mga idol. Yan po eh, mga ang takbo ko lang po dyan, mga 40. Kaya inaabot pa ako ng mga ganong oras. Ayaw ko rin naman po magmadali. Chill ride lang ako para makauwi rin po ng safe sa aking pamilya. Ayaw ko magmadali. Eh, siyempre, hindi baling mabagal mga idol. Basta ligtas lang ako makakauwi. Yun lang naman po ang sa akin mga idol. Kaya dito, nakalampas na po kami ng JP Rizal sa Quezon City. Ito mga idol, mapapansin nyo, no? Proceeding na tayo sa Katipunan. So dito po medyo natagalan lang tayo dahil medyo matagal po talaga yung timer ng ano dito, ng stoplight. So ayan, tuloy-tuloy na po uli at papunta na, nandito na kasalukuyan, nandito na po ako sa Marcos Highway. Ito part na ng Marikina mga idol. So tuloy-tuloy pa rin po ang biyahe at nakikita nyo nga po kahit dito sa bandang kaliwa, dito sa may tabi ng SM North, tuloy-tuloy rin po ang biyahe ng mga sasakyan. Kasi pag ordinaryong araw po at may pasok, mula po doon hanggang start po sa Katipunan hanggang dito sa may lalampas pa po ng Ligaya.
Ang haba po ng traffic dyan. At talagang mapapaaray ka talaga sa traffic mga idol pagka naiipit ka dyan. Kasi pag ang ano dyan, eh, dahil dun sa may pag may pasok yung Ateneo at saka Miriam College po, eh naandyan, kaya isa rin po yan sa mga pinagmumulan ng traffic. Pero kahit sa loob po yan, siyempre sa dami rin po ng volume ng sasakyan, nahihirapan na rin po yung ating kakalsadahan na i-accommodate yung ganyang karaming sasakyan mga idol. So tara mga idol, tuloy po natin ang ating pagbiyahe. Ride safe po sa lahat.
So yun mga idol. At sa kasalukuyan po eh, nandito na po sa may Sumulong Highway. Andito na po, malapit na po sa amin. So hanggang sa muli mga idol. Thank you for watching. Bye-bye.